Update tayo doon sa mahal na eh, ayoko mag-compare is too much. So yun ang sabi ko. So yun.
TitaBarla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! TitaBarla at ang bago niyang buhay. Ala, ang bagong tindera.
Good morning mga kasari, mga katita, at good morning to Y T A Aspirant Family. Good morning, this is TitaBarla. Welcome to my channel. I would like to invite you to come and watch the live of Miss Jen in News Blog on September twenty-two, nine P M Philippine time. It is Miss Jen's first year anniversary in YouTube. So, siya po ang creator ng aming Y T A Aspirant Group. Please be there and please watch and be there. May mga prizes yan si Miss Jen. Hindi ko lang alam ngayon. Basta lagi yang may prizes. Ayan. Today is September seventh, twenty twenty-three. Update ko lang sa inyo. Update, update dun sa mga mahal na presyo. Mahal na El Rancho. Yung El Rancho beef na naipost ko. Yung i-schedule ko siya bukas, September eight na premiere bukas. So, noong bumalik ako sa tindahan, so story time tayo, di ba? Ang mahal ng presyo niya, thirty-seven pesos and seventy, na one fifty-five grams lang naman siya. Na-check ko sa internet, tag thirty-two, thirty-four ang two hundred twenty grams. Samantalang ito two hundred fifty-five. So, noong Sunday, noong Sunday, September three, nagpunta ako dun sa tindahan. At ang sabi, kasi daw Sunday, wala dun ang manager na siya ang mag, magvo-void or ano, tawag doon, magpaka-cancel. Pero sinabihan nila ako na pag okay daw ang goods, hindi sila mag, mag, magka-cancel, hindi sila magpapalit. Ang ano lang daw nila, which is yun naman talaga ang tama, no, na ang palitan lang nila is yung expired at saka damage. Pero nung sinabi ko sa kanila, kasi hindi din pala nila ma-compare ang one hundred fifty-five grams at saka two hundred, aray, two hundred twenty kasi wala silang two hundred twenty grams. So, sabi ko sa kanila, ma'am, eh, ayoko sanang mag, anong tawag dito, mag-compare. Pero si, si Novo, ang price niya is less than twenty. Nagulat siya, ha? Sabi niya ganun, parang nakita mo talaga sa expression niya na, ha? Parang ganun. <laughs> So, sabi ko, opo, ay, hindi talaga. Ang sagot niya is okay, ka, at least man lang. Ganda daw na nalaman nila kung anong pricing doon kasi nga, sabi ko sa kanila, eh, ayokong mag-compare.
Una talaga, doon talaga ako bibili sa Novo. Pag mawala na doon sa kanila, saka pa ako pupunta dito kasi may kamahalan po kayo. So, parang, parang, parang yung smile niya ba, hilaw, yung ngiting smile. Tapos sabi niya, oh, sige ma'am. So, nirecord nila yun ang kaso kasi nga, baka daw isa susunod kong bili, ipapalitan ko. Sabi ko, okay naman yung two and three pesos, kung difference lang ng ganon. Kasi kung hindi ko raw magugustuhan sa susunod na mga items, baka eh, papalit-palit lang daw ako. Sabi ko, yung bentahan na two to three pesos, talagang malaki na yan kung nagtindahan ka. Pero kung personal, okay lang yan, di naman yan napapansin. Pero more than eighteen pesos ang difference is, is too much. So, yun ang sabi ko. So, yun, Sunday man yun, sabi nila, balikan na lang daw sa before mag-Wednesday, September six, kasi nabili namin yan last week pa. So, ayun, dahil hindi naman ako makaalis ng Wednesday, si mother ang pina, pinapalit ko. Pinal, hindi siya pinalitan, dinideduct na lang sa bagong binili ni mother. Hindi ko pa sila na-check kung, kung ano, kung nag-change ba sila ng price. Kasi sinabi ko din sa kanila, ah, i-check nyo din sa supplier ninyo, baka nagkamali yung resibo. Or you could go to Novo, check nyo yun. <laughs> Kasi maliliit lang naman ang lugar namin dito. So you could go to Novo and check nyo yung price. So yun. At ito, ito na ang pinaka-issue sa lahat. Yung kamahalan ng bigas na diretsong forty-five pesos. So kahapon, Wednesday, tumawag ako kay supplier. Nagtanong ako kung ano na ang bintahan ng bigas. Kasi ako, meron akong item na local. Tapos ang sabi ni Suki kahapon, sabi niya is, sila daw mga bigasan sa market, nag, nag, they went out for a meeting with the mayor. Nanghingi daw sila ng extension na two weeks. Kasi nga, ang dami pa daw nilang stocks na palugi-lugi naman. So, yun, two weeks. So, sabi niya, pagpatuloy mo lang yung uh, ano mo, yung price mo. So, okay lang yun pa. Kaninang tanghali, before ako nag-lunch, tumawag si Suki. Sabi niya is, is may E O na talaga sila na dapat daw ipapatupad na. So, hindi na aabot yon ng two weeks. So, kaninang umaga, nag-start na sila ng, nagbaba talaga sila ng forty-five pesos. Pero, Ang sabi niya, hanggang two kilos lang ang ibebenta nila. Hindi sila nagbebenta pa ng sako kasi ang sako is mahal pa din, one three eighty. Sabi niya, dalawang kilo lang ibibigay namin at saka sa mga tao na din yung balot. Ayun. Sabi ko, sige. Ako, meron pa ako ditong, hindi na to isang sako, mga twenty kilos na lang to. So sa feeling ko, kung ganun, uh, tag dalawang kilo na lang ang ibigay, alangan naman punta-punta ako doon, tapos pamamasahe. So ang napag-desisyon na namin ni Mister is kasi naman is twenty kilos lang naman yan. I-hold ko siya hanggang Sunday, hindi ko na yan ibebenta. Kasi baka pupunta dito si mother, bibili ng bigas, ang kukunin nila is yung yung premium. Okay, yun, premium naman talaga kay mother. Eh kung premium ang kay mother, si premium din ang madaling maubos kasi hindi na nagbebenta ng ano, maubusan na kami sa aming consumption. So antayin ko, antayin ko siya by Sunday kung ano talaga ang patakaran na ba, kasi iba naman yung nag-usap lang kayo sa telepono. Baka eh, after Friday, Saturday, after two days, hupa din yung issue, madami na din pwede na tayo makabili ng bigas. So, i-hold ko muna yan for our consumptions na lang. So, tapos, dumating ang may kapitbahay kami na may pagka-marites din. So, tinanong niya ako kung nakatanggap ba ako ng fifteen thousand ayuda from D S W D dahil nga daw sa yung pagbagsak presyo. Sabi ko hindi naman kami kasali kasi ang retailer talaga ng bigas ang ang may may record doon kasi sa sa business permit, iba talaga yung permit sa bigasan. Kung tulad lang natin na sarisaristore, tas iilan lang kilo, hindi ka considered as retailer ng bigas. So, hindi kami sakop doon. At ito pa, dahil daw, kaya pala daw is nagbagsak sila ng presyo na na hindi na pinatupad yung request nila na two weeks kasi ang haba pa naman ng two weeks is nandun na daw yung taga-city, nagpinasara yung ibang tindahan kung hindi susunod. Kung susunod, kung hindi ka susunod, nagbukas ka, mag-penalty ka ng thirty thousand. So, So, yon ang chika-chika ngayon sa bigas issue dito sa amin. Sabi ko, meron isa dito, sabi niya, eh, ate, pwede isang kilo lang kasi wala na talaga ako bigas. Pinayagan ko siya. Pero ngayon, parang ito na lang, di naman to aabot ng kilo, eh, aantayin ko na lang to sa Sunday hanggang ano ang ano ang patakaran na. So, yan lang muna siguro ang i-share, update, update ko dyan sa ating skyrocketing presyo, <laughs> di ba? At bagsak presyo din. So, sanay, sanay magiging maayos na ang lahat. At before ako mag-end, I would like again and again to invite you to come and watch Miss Jen in U S Vlogs live on September twenty-two, nine P M Philippine time. At swak yan, maraming mga prizes yan. Thank you for watching, and this is TitaBarla. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and goodbye!